Ganyan ang kalamansi, napakasipag. Paano natin masasabi na mainsekto sa tagulan? Eh, lahat ng mga buko ay nagtuloy. Kaya ang kalamansi, pag tag-ulan, hindi na tayo nag-i-spray. Stop na tayo dahil mga buo ang kalamansi. Ayan yan. Oh. Anong kapal. Maglimandaan sana sa Agosto. Bawi pa rin tayo dito, mga, kapre-, mga katribya. At importante dyan eh, makalaki. Ah. Ano nga, oh. May lahat ng kilikili. Lahat ng, oh, ayan, bunga na halos po yung nasalat natin eh. Ay, maulang umaga po sa inyo mga katribya. At mm, ngayon ay wala na po yung ating uh, bagyong si Crising. Ayan. Pero nag-iiwan pa rin po mga katribya po ng uh, pag-uulan dito po sa atin sa Nueva Ecija at lalo na po ngayon. Eh, talagang hindi po kagad-agad mawawala po ang uh, ulanan. Eh, ngayon, dito po tayo sa isa po nating uh, farm sa tabing ilog. Minomonitor po natin mga katribya po yung ilog kung siya po ay uh, lumalaki or lumalalim. Eh, sa kasalukuyan ay wala pa naman. Pero yung ating kalamansi mga katribya dito sa tabing ilog ay napakarami na po ng bunga. Malaki na po yung ating mga gahulin. Yan, galit na galit. Nahalaw na rin po nito yung mga malalaki. Pero yung pong pansunod, pang Agosto. Yan, yan po yung mga bungang uh, panag-ulan ay marami. Kaya siyempre di na po natin hahabulin mga katribya ang uh, tumaas po ang uh, presyo ng Agosto tsaka po ng Setyembre. Dahil yan po talaga ay panahon ng kalamansi. Lahat ng mga may kalamansi ay meron silang mga bunga. At ang intensyon na lang natin, siya po ay mapitas. Pagkatapos, Yan. Maging pera at mailagay rin na pambili ng ating pong pataba. Mailagay rin po sa kanya po mismo. Ganyan ang ating uh, sitwasyon. Pero marami ito mga ka-farmers. Yung ating pang-Agosto. At lumalabas pa yung mga bulaklak niya. Yan, wala pa pong uh, uh, kuha natin, yung bulaklak natin eh, pang October na yan. Tapos, yan. Uh, pagsasabog natin uli ng panibago, pag napitas na po itong ating pang-Agosto, siguro pang September. Uh, at least makuha muna po natin po yung mga malalaki. Gaya nito, oh. Yung ating uh, batang kalamansi ay talagang uh, puno ng bunga. Yeah. Ang dami pang pang August, gaholin. Tapos ang ating uh, pang September. Yan, yan po yung panahon na mababa talaga. Ang presyo po nun, mapatak po na four hundred to five hundred. Ganon. Eh, maganda pa rin po yan mga ka-farmers dahil wala na po masyado pong alaga naman. Dahil hindi na po tayo nag-spray ng para sa bunga, para sa mga insekto. Kaya okay lang din. Kumbaga sa kawan, bawi na rin po tayo doon. O, tingnan mo nga ninyo mga ka-trivia. Oh. Laylay po ang ating mga bunga. Yung ating pang Agosto, August and September, yung iba. Yeah. Mga ganito mga maliliit. Yung ating agingay. Yan ang hindi nawawala sa kalamansi. Yan. Kapal po ng mga bulaklak, ay ng buko. Mga bunga. Yan. Ang labanan po kasi mga katribya po sa kalamansi. Lalo na po ngayon. Tignan niyo po yung ibabaw. Oh. Ang dami. Oh. Palakihan ng bunga. Pero ngayon hindi po nagagawang lumaki ang kalamansi dahil nagsisipaglinis ang mga may kalamansian. Nagtatarget sila ng pang November and December. Ayan.
Madami. Ang kapal nito. Gumagana na po yung ating uh, batang kalamansi. Nakabawi siya mula po noong nakaraan. Nasaktan kasi ito mga katribya po noong nakaraang uh, October, November, tsaka po ng December na hindi po kaagad napitas po ang kalamansi, ang bunga. Kaya hindi po siya gano'n nakarecover. Pero ngayon, eto na. Ang dami na naman po ulit siyang daladalang bunga ngayon. Ngayon, kung uh, magkano po abutan ng kanya pong presyo sa susunod, basta po pagka po pwede, meron pong buyer, ate po na siyang ipapipitas. Hindi na po natin siya mga katripa pong palilipasin. Malaki po ang nagiging suffer ng kalamansi. Gaya niya, no? Pagka ito mga katribya po ay lumaki, ay talagang bababa yan. Halos doble na ang magiging size. Pag yan naman po mga katribya po ay lumaki ng husto, ako ay kukuha po ng uh, pwedeng twenty kilos ang isang puno. Pag malaki ang puno, kukuha naman niya mga katribya po ng isang bag. Basta po na, o, nakasunod ang laki niya. Pero pagka maliliit, eh syempre, yung kalahati po nun ang uh, makukuha. Mga fifteen kilos or ten kilos. Depende. Kaya ang kalamansi, para po masunod po na ang gusto at yung kanyang uh, bigat, pinalalaki na talaga ng may-ari. Yun naman po ang ating laban na lang. Papalaki na lang po ang bunga ng kalamansi. Kahit po mura, at least hindi tayo mahihirapan sa paghanap ng buyer. Kaya minsan, kaya nagkakaroon ng problema mga katribya ang mga may-ari ng kalamansi dahil maliliit masyado ang bunga. Ngayon, para lumaki ang bunga ng kalamansi, lalo po pagka ganito, eh, kailangan natin ng tustusan po ng pataba. Ito mga katribya, nilagyan po natin ito ng ating uh, organic fertilizer, yung ating isinabog dito para lumaki. Kahit na medyo mababa po ang, ang magiging presyo pagka pinitas, at least makakalaki po ang bunga niya, mga ka-farmers.
Ah, dami. Anong dami po ng mga maliliit. Ayan, no. Kumpul-kumpulan, no. Ang dami pang ating Agosto. Yan. Siguro mga August twenty ay pwede na po itong papitas. Ngayon, kung talaga palalakihin natin ang husto, eh September, eh kaya lang ay mababa naman po ang presyo. Eh, tama nga na malaki siya, kaya lang eh maliit naman po ang presyo. Bagay, sa importante po yung papasok sa buyer, okay na. Ang intensyon na lang natin dito ay mapitas yung ating bunga. Okay, malakas-lakas po ng ang ulan. Yan, medyo natahimik po yung ulan natin kanina. Ngayon ay bumabalik naman siya uli. Uh, ay yung ating uh, patabang sinabog ay pangsuporta para doon sa ating kalamansi. Ano, kapal ng bunga mga ka-farmers. Ah. Oh, ayan. Ayan, marami ito. Pati mga maliliit, marami din. Ayan, meron rin tayong halawin din sa bunga. Ayan. Ah, nakakatuwa na at nakarecover na itong ating kalamansi na may sulong po siya ng mga bunga. Ayan, meron rin tayong fungus. Eh, kailangan lang natin dyan ay maagad po na maputol para hindi po siya makadamay o makahawa. Ayan. Nakayok-ayok po ang bunga ng ating kalamansi. Lalo ng ganyan. Kaya pagpasok natin at umuulan, basa tayo. Ayan, no? Dami ng gaholin. Galit na galit mga ka-farmers. Hindi na po ito in-spray pero nabuo lahat ng mga bunga na alagaan ng ulan.
Nga oh. Gaano karami po yan. Abutan lang po mga katribya po ng limandaan ito. Medyo maganda-ganda po ang ating uh, tutubuin sa ating kalamansi. Ayan. Magkukuha pa tayo nito niyan. Magtutukod sa bunga nito. Ayan, no. Maliliit pa lang po eh nakakawa na. Nakahapay na. Hmm. Kumpul-kumpulan. Eh, parang ubas. Ayan, no. Ayan, kapal ng bunga nito. Pati rin po yung mga maliliit. Ayan, no. Kaya halos hindi mo na siya mabilang. Kaya pagka ganyan mga katribya po ang kalamansi, oh. Lalo pagka tag-araw, kaswerte natin. Kaya lang hindi talaga magkakaganyan kami sa tag-araw dahil marami tayong kalaban na insekto. Oh, tuloy lahat po yung mga buko niya. Oh. Ganyan ang kalamansi, napakasipag. Oh, paano natin masasabi na mainsekto sa tagulan? Eh, lahat ng mga buko ay nagtuloy. Kaya ang kalamansi, pag tag-ulan, hindi na tayo nag-i-spray. Stop na tayo dahil mga buo ang kalamansi. Ayan yan. Oh. Anong kapal. Maglimandaan sana sa Agosto. Bawi pa rin tayo dito, mga, kap- mga katribya. At importante dyan eh, makalaki. Ah. Oo nga, oh. Eh, lahat ng kilikili, lahat ng oh, ayan, bunga na halos po yung nasalat natin eh. Eh, anong kapal po ng bunga niyan. Libhasa kasi ito yung namuti po ng bulaklak ng mga nakaraan. Kaya ngayon naman eh, bunga naman ang naging kasunod. Kumbaga ito ay nagalit ng nakaraan niya.
Pag lumaki ito mga ka-farmers, baka mahigit sa daang red bag ang makuha nito. Depende rin dun sa magiging uh, pinakalaki. Baka mas humigit pa. Eh, ganoon lang. Uh, tuloy-tuloy lang po mga katribya po yung ating pong pag-aalaga. Gandaan kasi naman ito po ay matibay po ang kalamansi sa kalamidad. Uh, kahit na bumabagyo, kahit po mga katribya po umuulan, natibay ang kalamansi. Kaya maaasahan mo siya sa kalamidad. Although pag tagulan, talagang wala kang aasahan na medyo mataas ang presyo. Pero importante, nabibili. Tsaka meron siyang halaga. Uh, mahirap mga katribya ay hindi mabili kalamansi tapos wala ka pang mapitas. Yun lang ang magiging problema. Pero pagka ganyan naman po kakapal ang bunga, eh okay na siya. Puntahan natin po yung uh, kubo tsaka yung ating uh, tauhan. Yung ating kalamansing bata, isa na. Hahataw na ngayon ito. Ang ating pong matandang kalamansi eh buhay pa rin hanggang ngayon. Merong gumraduate pero nakaka-recover. Ito, tumatanda na ito mga ka-farmers. Yan. Siguro ba nasa kuwan na ito eh twenty mahigit na taon. Hindi rin siya lumaki. Uh, ito yung kubo ni Bernabe. Ito yung halayhaya. Magpitas. Uh, dito yung ating uh, assorted, yung pilian. Yan, ating lagayan. Sige mga katribya, at kita kita po tayo po bukas. Isang maulang araw po sa ating lahat at ingat na po tayo lahat sa ating pong uh, paggawa, maging man po sa inyo pong bahay kung sa mga nabahang area, eh, huwag na po tayong palabas-labas. Uh, kung halimbawa ay tumataas po o umaangat po ang tubig, eh, sikapin natin po na punta po sa matataas na area o sa evacuation center. God bless sa inyo lahat mga katribya. Bye-bye.